Dear Napapapogs, ako si Kevin, taga Butuan City. Gusto kong ibahagi sa iyo ang aking kwento ng pag-ibig na nagsimula sa isang lugar na hindi ko inaasahan, Siargao. Noong dumalaw ako sa Siargao, hindi ko alam na magkakaroon ako ng isang makabuluhang pagkikita sa buhay ko. Nakita ko siya sa isang sikat na bar sa General Luna, isang Australian citizen na nagbakasyon sa isla. Ang kanyang ngiti at masayahing tawa ang unang nakagiliw sa akin. Hindi ko inakala na ang gabi na iyon ay magiging simula ng isang bagong kabanata sa aking buhay. Sa simula, nag-usap kami tungkol sa aming mga pangarap at interes. Natuwa ako sa kanyang pagkagiliw sa mga lokal na kultura at kagandahan ng Siargao. Ang kanyang pagmamahal sa buhay at pagtanggap sa iba't ibang klase ng tao ang nag-inspire sa akin. Ang mga araw na sumunod ay puno ng mga alaala na hindi ko malilimutan. Nag-surf kami, naglibot sa mga magagandang tanawin ng isla, at nagkwentuhan tungkol sa aming mga pangarap. Sa bawat sandali, lalo akong nahihikayat sa kanya. Ngunit ang pag-ibig namin ay hindi naging madali. May mga pagsubok na kinailangan naming harapin tulad ng pagkakaiba ng aming mga kultura at ang layo ng aming mga tahanan. Pero sa kabila ng lahat, ang pagmamahal namin sa isa't isa ang nagpatibay sa amin. Ngayon, masaya ako na nakilala ko siya. Siya ang nagpapakita sa akin na ang pag-ibig ay walang hangganan, na ito ay makakapag-ugnay sa mga tao mula sa iba't ibang sulok ng mundo. Salamat sa pagbasa ng aking sulat. God bless.